Hello guys, good day po sa lahat. Magandang araw, maayo buntag po at maayo adlaw sa inyo tanan. At ito nga guys, ang ating pangpinale dito sa ating coin hunting series sa halagang one thousand pesos. At ito na lang ang huling fifty pesos natin. So sana nandito na yung year two thousand five. At dun nga sa nakaraang video natin, so naka-jackpot tayo dito. Dito kasama yon year twenty seventeen na N G C na hard to find talaga. At mahirap na rin talagang makita. So alamin natin, baka nandito naman yung two thousand five na hard to find din dito sa N-, sa B S P na piso. So sana pala rin tayo dito guys. So hatiin lang natin to sa dalawang batch.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing.
So ayan guys, dalawang batch hinati natin. Bago tayo magsimula, ang aking pasasalamat sa aking mga subscriber, at ako'y hindi magsasawang magpasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat guys sa suporta po dito sa ating channel na Coins T V. At lalong-lalo na po doon sa nag-share po ng ating video at sa mga patuloy na nagla-like. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga silent viewer natin, sa viewers natin abroad, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video guys. I-share nyo po sa mga kakakilala nyo para magkaroon po rin sila ng idea sa mga hard to find na barya na umiikot pa sa ating sirkulasyon. O baka hindi natin alam, baka hawak na nila yung mga hard to find. So sayang naman. At eto na nga, proceed na tayo guys. Ang first coin natin, N G C twenty eighteen na low mint mark. So common lang yan. Next coin natin, twenty nineteen, common. And another twenty nineteen, uh, low mint mark. At ang ating next coin, we have twenty eighteen na low mint mark. Next coin, twenty twelve. So, common. Ayan, natatalupan na naman yung mukha ni Jose Rizal dito. twenty fourteen. Next coin, twenty eighteen na low mint mark pa rin. Common. Next coin, twenty eighteen. So, huling fifty pesos na natin to guys. Sana pala rin tayo dito ng year two thousand five.
sa B S P. At ayan na nga. Hindi na naman siya maganda. twenty eleven. Common. Next coin, twenty nineteen. And next coin natin, twenty eighteen. Common. Next coin, twenty nineteen. Na low mint mark. And we have twenty thirteen. Na hindi na maganda ang kondisyon. twenty ten. At ang ating next coin, twenty oh four, common. And another one, twenty oh four, common. At ang ating next coin, twenty ten. At ang ating next coin, year twenty eleven, so common. Next coin natin, twenty eighteen. At ang ating next coin, nineteen ninety-seven. So ayan guys, napakaganda ng kondisyon nitong nineteen ninety-seven na to, kaya ikikip natin yan. Okay, next coin natin. Oops, ayaw mag-focus ng ating camera. Next coin, twenty eighteen, common. At ang ating sunod, twenty fifteen. At ang ating last coin guys, dito sa ating first batch, twenty oh four. So ayan, bokya pa rin tayo guys, pero meron tayong nakuha na nineteen ninety-seven na maganda ang kondisyon, kaya ikikip natin yan. So ayan, dito na tayo sa second batch. So two thousand five, two thousand five. <laughs> Okay, bago tayo magsimula dito sa ating second batch, syempre baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel guys. Paki-click po yung yung paki-click po yung subscribe button dyan at yung notification bell guys, huwag niyong kakalimutan para po updated ka sa mga coin hunting series natin at coin update dito sa ating channel. At sana po ay share at i-like nyo po yung ating video. At proceed na nga tayo dito. First coin natin, twenty thirteen B S P. Next coin, twenty oh four, common. Next coin natin, twenty sixteen. So, common. Next coin, twenty-seven. So, common lang din yun. <laughs> Hindi, hindi ko na naano yung date. twenty nineteen. Uh, common.
Next coin natin, year twenty eighteen na low mint mark pa rin. At ang ating next coin, eh, B S P twenty thirteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Common. Ang ating next coin, twenty fourteen. Common. Year twenty nineteen na low mint mark. So common lang din yan. Ang ating next coin, twenty eighteen na low mint mark pa rin. Common. At another one, twenty eighteen. Next coin, year twenty twelve na napakaganda na naman ng kondisyon, no? May luster guys. So katulad siya nung una nating nahunt, kaya itatabi rin natin yan. So pag mag pag mag ha, pa, <laughs> so pag magko-collect kayo guys ng common, so ganito yung kunin ninyo, yung magaganda yung kondisyon. Ayan, no? May luster pa. Yan po yung magandang ikip natin sa mga common. Okay. At balik na nga tayo dito sa ating coin hunting. twenty fifteen, common. Next coin, another twenty fifteen. At ang ating next coin, twenty fourteen. twenty fourteen. So, dyan ka lang. Ating next coin, twenty oh four, common. Next coin natin, twenty eighteen, common. Ang ating next coin, another twenty eighteen na low mint mark, so common. Next coin natin, twenty nineteen na upper mint mark, so common. Next coin natin, twenty eighteen, common lang yan. At ang ating next coin, twenty twelve, common. Next coin, another year twenty twelve. Last two coin tayo guys. Ang ating next coin, twenty eighteen na low mint mark pa rin. At ang ating last coin dito sa ating coin hunting guys, sa halagang one thousand pesos. Year twenty fourteen. So ayan. Magkaiba sila guys. Ito yung reverse three na twenty fourteen. So ayan, ikikip din natin tong isa na to guys. Ito yung common na twenty fourteen na napakadami. So pansinin nyo yung cogwheel nila guys, yung parang sprocket na yan, ayan. Magkaibang magkaiba sila. At ayan ang ating nineteen ninety-seven na common lang din. Ayan. At year twenty twelve na napakaganda ng kondisyon guys. May luster. At itong twenty fourteen na medyo maganda rin yung kanyang kondisyon. At ito ay isang variation. Hindi ko lang maalala kung kumpleto na ba ako nitong fourteen na to. So okay. Yan po yung ating nahunt dito sa huling fifty pesos natin. At wala muna tayong i-update ngayon dito. At sa susunod na video guys, ipapakita ko sa inyo yung mga nahunt natin dito sa halagang one thousand pesos natin. At sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video guys. Marami pong salamat sa inyong lahat. Keep safe always and God bless.